Hello guys, medyo umaambon ngayon. Gagawin ko na itong aking trellis kasi hindi ako nakatawag kung sino ang pagawain ko nito. At naabutan ako ng pagsalingsing ng aking grapes. At yun na ngang ulan at mahangin lately. Ayan, lalo siyang nasira. So, ang gagawin ko guys, bumili ako ng rope. Rope guys, ayan. Ganito na lang ang gagawin ko. Ayan siya guys, oh. Dalawa ang binili ko, tapos medyo iganoon ko na lang siya para may maakyatan itong aking grapes. Ang hirap maghanap dito ng ano guys, yung mag-ayos unless tatawag talaga kami sa ano, yung mga professional. Hindi ko lang talaga siya na pagtuunan ng pansin at nagkasabayan nga ang trabaho. Tapos pag off naman ang katamaran. Basta sa off ko, nakalaba lang ako, nakatiklop. Ayun na lang ang priority ko guys, at magpahinga para may energy naman. Kasi pag ganitong medyo may edad na tayo guys, ang hina na, maano, mahina ang yung ano ko, resistensya ba. Saka may iniinda din akong tuhod, dalawang tuhod na ito guys. Pero nagwo-work pa rin ako kasi sayang ha. Habang nakakatrabaho pa at wala namang reklamo ang boss namin kasi nagagawa ko pa rin ang dapat kong gawin, di ba? Ayun, hinayaan lang. Hinayaan na lang ako at sa work naman namin guys, mukhang ako lang talaga ang may ano, may naiindang sakit. Ako lang ang may diabetes din. Kaya, pero hindi naman yun ang good reason, di ba? Basta, nagampanan ko pa rin ang aking trabaho. So ito guys, ang balak ko, ito nagkalat pa ako dito. At iyon nga, tinakpan ko yung aking dirt yan eh. Yan pinaglalagay kong dirt. Last pa itong paglilinis ko sa labas. Ayan, hindi ko na naitanim. At ewan ko kung maano ko pa yan, mabuhay pa yan pag itinanim.
Ayun, tinakpan ko kasi umuulan nga dito. Tinakpan ko siya dahil lupa din yan eh. Pinaglalagay ko dito sa mga pots na pinaglilinisan ko doon sa labas. At ito nga guys, umpisahan na natin. Kailangan kong umakyat dyan. Kunin ko yung aking hagdanan at pag-aalisin kong mga yan. Dandahanin ko na lang to siya pag-alis guys. At lalagyan ko siya ng ano, ay may lubid akong ano. Ito lang mga nag-aano ba, pang temporary para may malatayan yung aking grapes. At yung panahon ngayon, sa ngayon, kasi weird nga ang panahon namin ngayon. Ngayon malamig pero mamaya yan iinit. So mag-sweater-sweater muna tayo. At ang aking pangalan yan, yung blueberry ba yan or boysenberry, ayan oh, umaano na rin siya. <coughs> At bumili na rin tuloy ako ng ganito para pang pag nag-fertilize pala ako. At hindi ko pa nga nagawa lahat eh. Kunti pa lang nagawa ko. Ito, umaano na siya oh. Gumagapang na siya. Kaya ito guys, alisin ko na lang. At para may mapagkapitan yung aking grapes. Matagal na rin kasi to guys, ano, siguro mga 14 years rin itong pinagawa ko. Nagkataon lang na pumunta ako sa Home Depot, no, Dixieline pala. Merong tao doon, yung assist, nag-a-assist sa kung anong gusto mong bilhin doon. Natanong ko lang siya kung marunong siyang gumawa ng ganito. At ayun, maganda din dahil may malaki siyang truck na mapag-anuhan, madala dito ba.
Ayun, dumadami na yung aking grapes. I mean, ayun. Tapos ito siya, yung boysenberry. Ayan siya guys. Ang ganda ng bulaklak niya, puti. Wala na rin siyang mapagkapitan. Kaya, at sabayin ko na rin yung pag-ayos ko ng aking Christmas light. Ayan. Wala na guys, nagpatulong na ako sa anak ko. Sumakit yung tuhod ko. Nagkaroon ako ng sumpong kahapon. Iniwanan ko to. Kaya ito ay kinabukasan na. At talagang nagpatulong na ako dahil grabe, baba. At pinagka-cut ko na rin siya. Ito, pinagka-cut ko siya. Kasi ang hirap mag-go over and then, you know. So, mas nabilis pa yung ginagawa namin. Kaya, natapos na rin guys. Ayan. Meron ng pag-anuhan yung paggapangan yung aking grapes. Pero konti lang ang bunga nito ngayon. Dahil yung malaki niyang mga branches dito na yun ang nag-cause na masira na talaga itong aking trellis ay ginupit ko. Kaya konti lang ang maging bunga nito, hanggang dito lang siya. So ngayon, itong aking boysenberry daw ito eh.
Ayan, namulaklak na nga siya. Ito na ngayon ang ilalagay ko over there.